Balik po tayo sa Good Morning Kuya ngayong araw ng Miyerkules. Bisita po natin ang ating kaibigan at suki dyan po sa Department of Education na walang iba kundi si Assistant Secretary Jesus Mateo. Good morning po sa inyo, Asec.
Hi, good morning, Naomi. Good morning sa mga nakikinig sa inyo.
Kumusta po? Yes.
Incidentally, 8th anniversary niyo pala, no? Congratulations.
Yes, opo, mag-anniversary na naman ang UNTV at ang Good Morning Kuya.
Ah, ganun ba? Oh, so, happy 8th anniversary.
Okay, thank you, thank you po. At ngayon pag-uusapan natin, Asec, itong kaugnay sa Alternative Learning System. Alam mo, sa totoo lang, bago ito sa pandinig ko, pero balita ko, ito rin pala yung dating non-formal education. Pwede po bang paki-explain yung alternative learning system?
Tama yon. Ang kasi, ang kaibahan niyan doon sa formal education. Yung formal education, nangyayari yung learning sa loob ng silid-aralan.
Oo, yung regular school na may mga kaklase ka.
Oh, regular school, sabihin na everyday, papasok ka, tapos may teacher, tuturuan ka.
Oo. Mm-mm.
Ang alternative learning system, hindi ka papasok doon sa regular school. Halimbawa,
Alright.
isang tao na nakulong.
Mm-mm.
Okay, nasa kulungan siya. For one reason or another, hindi mo naman pwedeng hintuin yung kanyang edukasyon kung gusto niya ng edukasyon, di ba? So, bibigyan mo ngayon yan, kamukha nung nangyari ngayon dito sa Mandaluyong.
Ayun, okay. Hindi mo siya... Opo.
Alam mo ba doon sa Women's Correctional Facilities?
Sa correctional.
Oh.
Oo.
Alam mo ba, Kwan, tumaas yung bilang ng mga pumasa doon sa tinatawag naming Accreditation and Equivalency System.
Mm-mm. Wow.
Ibig sabihin nito, pagkatapos ng mga modules mo, kukuha ka ngayon ng exam para ma-determine mo kung saan baitang ka, kung elementary or secondary.
Opo.
Halintulad na rin to ni Manny Pacquiao.
Mm-mm.
Si Manny Pacquiao, di ba, hindi nakatapos ng high school yata.
High school.
Kumuha siya ng programa dito sa Alternative Learning System namin. Tapos kumuha siya ng assessment o examination.
Oo.
Napasa naman niya, naging high school graduate siya.
Mm-mm.
Tapos nakapag-college na siya.
Yun pala ang kagandahan nitong non-formal education o itong alternative learning system. Kasi maging yung mga preso o inmate ay hindi po tinatanggalan nyo ng karapatan na makatapos o makapag-aral.
Tama.
Ano po ito? Libre po ito din, ano, Asec?
Libre to. Libre naman to. Ang kwan lang nito, ang target audience ito, yung mga out-of-school youth.
Opo.
Ibig sabihin nito, di ba, ang school age natin kasi nasa 6 hanggang 6, 15 years old.
Alright. Opo.
So yung 16 and above, hindi naman babalik yan ng elementary kung, <laughs> di ba? Oh, pero meron iba.
Oo, sa age nila, no, parang...
Pero ngayon, di ba, may mga Balita nga, mismo yung magulang na ilang taon na eh, bumabalik pa lang ng eskwelahan.
May mga lola nga, di ba, nakita ko, gusto niya talaga makatapos kahit elementary man lang.
Correct, correct. Oo. Pero meron kang alternatibo nga, kaya nga alternative learning system.
Mm-mm. Yun po ang kagandahan nito kasi this is nationwide. At ito pong ino-offer ng Department of Education, talagang, especially po kung sabi nyo nga sa loob ng kulungan, meron talagang teacher na pupunta doon at may mga modules na yun po ang pag-aaralan ng mga estudyante.
Yes. Tama yon, tama yon. In fact, dito nga doon sa alternative learning natin, ano, kagaya nga nung binanggit ko kanina sa Mandaluyong, may mga inmates mismo na tinalaga naming instructional managers. Ito yung mga kwan talaga, educators, mga professionals.
Opo.
Kaya lang, dahil sa kasamang palad, napunta sila sa preso, yun naman ang tinuturuan namin para turuan yung kanilang mga inmates under the supervision ng educator naman galing sa DepEd.
Oh, yun ang kagandahan nun. I see. Pero ito po ay hanggang high school lang, ASEC. Wala po itong hanggang kolehiyo pa na ino-offer.
O, hanggang high school lang. Wala pa. Hanggang high school lang to kasi naman, pag nagkaroon ka ng certificate dito sa alternative na nakatapos ka ng high school, pwede ka nang pumasok sa kolehiyo.
Opo. Bawat lungsod po ba dito sa Metro Manila ay meron pong ino-offer na ganyan? Halimbawa po, kung taga Mandaluyong ka, kung gusto mo nga mag-enroll dito, eh merong particular na pupuntahan kayo or school.
Oo naman. Oo. Pumunta ka lang ng kwan, pumunta yung sino interesado, no? Pupunta lang doon sa opisina ng DepEd.
Opo.
Madami naman kami opisina sa bawat lugar eh.
Mm-mm.
Makikipagsangguni lang doon para sa ganun mabigyan ng assessment. Kasi hindi naman natin alam kung, ano ba, nakatapos ka ba ng elementary or secondary.
Mm-mm.
Sabihin na natin, sinabi mo, ay nakatapos ako high school eh.
Oo. Eh, asan ang pruweba?
Okay? Ngayon, ang tanong, o sige, tingnan natin.
Mm-mm.
Gumawa ka muna ng exam para naman ma-determine natin kung saan ang level ka.
Oo, I see. Yun pala ang kagandahan nun.
Yes. <laughs>
Well, naku, napakaganda pong programa pa rin po yan na ito ay dati na. Kaya lang binago lang yung alternative learning system na ngayon.
Learning system.
At napakaganda po nito sa mga, ano nga pong age limit?
Yung kwan, mga out of, yung mula ng 16 upwards, no?
Hanggang 17, sabi nyo? Ayun, okay.
Yung pataas.
At para po sa karagdagang impormasyon na ASEC Mateo, saan po sila maaaring tumawag?
Hindi lang doon sa mga kwan, mga opisina natin. Iba-iba yan eh. Merong sa bawat city, merong division office kami kung tawagin.
Opo.
Pwede rin sumangguni sa eskwelahan para masabihan sila kung saan pwedeng pumunta.
Pwede doon. I see. Okay, at ang inyo naman pong number hotline sa main office ng Department of Education?
Naku, <laughs> nakalimutan ko.
Nakalimutan. Okay. Pero yung website, meron yung website po.
Yung website www.deped.gov.ph.
Okay, naku, napakaganda po yung pinag-usapan natin hanggang sa susunod pong Miyerkules. ASEC Mateo, thank you very much.
Thank you, Ninya.
Ayan po si ASEC Jesus Mateo ng Department of Education.